Bakit mahilig kumain ng lanzones ang Filipino? Ang lanzones o langsat, Lansium domesticum, ay isang nakakain na tropikal na prutas na katutubong sa timog silangang bahagi ng Asya. Ang mataas na nilalaman nito ng mga antioxidant, bitamina, at protina, kasama ng iba pang mga mineral, ay nagbibigay dito ng maraming benepisyo sa kalusugan at mga gamit na panggamot. Ang lasa nito ay maaaring mula sa maasim hanggang matamis, katulad ng mga ubas o suha. Gayunpaman, maaaring bahagyang mapait kung ang mga buto ay mananatiling nakakapit sa laman. Ang lanzones ay isang matamis na prutas na nakakain na naglalaman ng maraming sustansya, bitamina, at mineral, na kapaki-pakinabang sa kalusugan ng katawan. Ang lanzones ay kilala rin bilang langsat at may siyentipikong pangalan ng Lansium parasiticum, na nagmula sa pamilya ng halamang mahogany. Ang halamang ito ay kadalasang matatagpuan sa mga bansang may klimang tropikal kabilang ang Pilipinas. Ang halaman na ito ay lumalaki hanggang tatlumpung metro at namumunga ng isang dilaw na matamis na prutas na nakakain na mukhang maliit na patatas. Karamihan sa mga Pilipino ay gustong kumain ng kakaibang prutas na ito dahil sa matamis, maasim, at masarap na lasa nito. Karaniwan itong kinakain hilaw at naglalaman ito ng mapait na buto. Bukod sa pagiging isa sa pinakasikat na prutas sa buong mundo, naglalaman din ito ng mataas na nutritional value. Ang prutas na ito ay tradisyonal din na ginagamit ng mga sinaunang tao sa paggamot at pag-iwas sa iba't ibang uri ng sakit, dahil sa mga katangian nitong nakapagpapagaling. Naglalaman din ito ng maraming benepisyo sa kalusugan para sa kalusugan ng ating katawan. Naglalaman ito ng bitamina A, B, C, thiamine, niacin, fiber, riboflavin, pantothenic acid, ascorbic acid, at iba pang mga kapaki-pakinabang na nutrients. Naglalaman ito ng mga mineral tulad ng iron, manganese, zinc, potassium, phosphorus, magnesium, copper, at calcium. Maraming salamat po sa panonood. Kung bago ka pa lang sa page ko, pakipindot na lang ng salitang follow para updated kayo sa susunod na video.